Hello, mga ka-mindset. So mamayang gabi na yung salubong natin sa bagong taon, no? So andito ako ngayon sa simbahan. Nagdasal lang ng konti, nagdasal lang ng saglit para syempre ipagdasal yung buhay natin, ipagpasalamat yung mga blessings na natanggap natin, kahit yung mga pagsubok na natanggap natin, ipagpasalamat pa rin natin yon. Okay, so mamayang hating gabi, salubong na ng bagong taon. So sana mag-ingat tayo sa mga disgrasya, umiwas sa mga paputok, huwag masyadong magpakalasing. So syempre dapat alagaan din natin yung mga sarili natin at yung ating mga pamilya. So bago matapos yung bagong taon, so syempre magdasal muna tayo, mga ka-mindset, no. So andito ako ngayon sa simbahan. Ayan. So syempre nahingi tayo ng gabay, pasasalamat sa bagong taon na parating. So sana kayo din, mga ka-mindset, no, gawin nating sentro yung Diyos natin, Panginoon natin sa mga buhay-buhay natin, especially this coming 2025. Kung ano mang pangit na nangyari sa atin noong 2024, so kalimutan na natin yon. At yung mga magandang bagay na nangyari sa atin noong 2024, baunin natin sa 2025 at lalo nating pagyamanin. Okay? So lahat naman tayo may mga pagsubok na pinagdadaanan, may mga problemang nilulutas, may mga suliraning dapat nating mapagtagumpayan. So wag lang tayong sumuko, kumapit lang tayo sa Kanya. Ako, mga ka-mindset, gaya ng sinasabi ko, kapit lang tayo sa Kanya. Kahit gaano man kahirap ang buhay, ang dami man nating suliranin, obligasyon, o ano pa man sa buhay, wag lang tayong mawala ng tiwala sa Diyos. Minsan hindi talaga mawala yon. Minsan masasabi natin, may Diyos ba talaga? Minsan masasabi natin, mahal ba ako ng Diyos? Mga ka-mindset, mahal tayo ng Diyos, tayong lahat. It's just so happen, pag binibigyan lang tayo ng pagsubok, ibig sabihin, dapat nating kayanin. Ibig sabihin, dapat nating mapagtagumpayan. Okay? Kaya bangon, bangon ngayong 2025, huwag mawala ng pag-asa. So ingat tayong lahat and ingat, ingat uli. Doblehin ang ingat, iwas sa mga paputok, dahan-dahan lang sa pag-inom. Okay? So Happy New Year sa lahat. Mindset lang. Bye-bye. God bless us all.